Ito po yung resibo noong pagkabili ko po nito sa isang pawn shop po dito po ulit sa Pasig. Yes, tama po kayo. Isang pawn shop dito po sa Pasig, nag-auction sale po ulit sila dahil nakaipon ulit tayo ng pera. Kaya napabili po tayo ng isang investment na chain na may eighteen inches at saka may cross na pen. Ay, hello mga ma'am sir, welcome po ulit sa aking YouTube channel, Tonie Aclo Vlog. Isamahan niyo po ako ngayon mga ma'am sir. Check ko lang po yung aking mga nabiling mga alahas way back two thousand fifteen, two thousand sixteen, two thousand seventeen, two thousand eighteen, two thousand nineteen. Yes, tama po kayo mga ma'am sir. Ito lamang po ay ilan lamang po sa mga nabili kong mga alahas noong panahong yaon bago pa mag-pandemic. So, unahin na natin mga ma'am sir ang ating nangunguna at ang pinakauna kong biniling alahas noong two thousand. Ito na nga mga ma'am sir, ang aking pinakaunang nabiling alahas noong two thousand fifteen. Ito po ay ring. Yes, tama po kayo. Ito po ay ring.
Ayon sa B I, isang babaeng monk o mongha ang may-ari ng apartment na tinuluyan ni Guo. Nakilala lamang daw ni Guo sa isang mall ang kanyang pinakiusapan.
Ito po ay ten karat
Natuklasan din ng mga otoridad na apat na tao ang tumulong kay Alice para makapagtago sa Indonesia, mga Chinese at Indonesian.
ring.
Naging malaking tulong sa amin nung na-identify namin yung mga locals na local contacts na dito at may Chinese din na kasama. Siya yung uh, nagpo-provide ng logistics na dito, pati yung sa mga hotels, yung mga locals na contacts nila, sila yung ginagamit nilang pangalan sa mga hotel na tinutuluyan niya.
ten karat ring. So, ito po yung kanyang resibo nung nabili ko po siya mga ma'am sir. Nabili ko po siya sa isang pawn shop. Dito lang po sa Pasig City. Yes. Ito po ay nagkakahalaga, nagkakahalaga lamang po ng two thousand seven hundred. Ito po ay two point eight grams. two point eight grams ten karat gold. Nagkakahalaga lamang po ng two thousand seven hundred noong two thousand fifteen. two thousand fifteen. Ayan, maganda po siya mga ma'am sir. Inuulit ko mga ma'am sir, ito po ay ten karat gold. Yes, ito po ay may engrave po sa loob. May engrave po ito sa loob na ten karat. Yes. Kunting linis lamang po ito mga ma'am sir. At meron po siyang gemstone sa taas. May gemstone po siya sa taas. So, balik tayo nung two thousand fifteen. Nabili ko lamang po ito mga ma'am sir sa halagang two thousand seven hundred kasi noong two thousand fifteen, ang ten karat gold ay umaabot lamang po ng nine hundred plus. So, ang ten karat gold sa mga araw na ito, sa mga oras na ito, ay umaabot na po ng one thousand eight hundred per grams to one thousand nine hundred per grams. So, ayan. Mag-iisang dekada na po ito mga ma'am sir sa susunod na taon. Tama po kayo mga ma'am sir. Kaya ini-encourage ko kayo mga ma'am sir na bumili na po ng mga alahas or mga gold para po sa ating pag-invest. Ginawa ko po ang video na ito para i-encourage ko po kayo, para hindi ko po uh, masabi na pagyayabang. Ay, wala, oy. Thank you, thank you. Tsaka panoorin po ang ating susunod na i-flex. Dagdag ko pala mga ma'am sir, ito po ay ang unang regalo ko sa sarili ko kasi binili ko po ito siya noong January two thousand fifteen. Yes, January thirteen, two thousand fifteen kasi ang birthday ko ay January one. So, dahil nakapag-ipon ako ng konti, ibinili ko ang sarili ko ng singsing bilang regalo ko sa birthday ko. Kaya, nagpapasalamat po ako dahil hanggang ngayon nandito pa rin po sa akin. Dumating na po yung mga pandemic, hindi pa rin siya nawawala. Yes, although na isanla ko na po ito, pero na tubos ko rin po. Kasi ito po ang unang regalo ko sa sarili ko na alahas. Kasi nabili ko siya noong two thousand fifteen, January thirteen, which is yung birthday ko ay January one. Kaya ito ang aking unang regalo sa sarili ko. Ay, paulit-ulit talaga. Ito naman po tayo mga ma'am sir. Ito na po yung pangalawang alahas na nabili ko way back two thousand eighteen. Yes, two thousand eighteen. Ito po ay hikaw. Hikaw po ito mga ma'am sir. So, nabili ko lamang po ito sa isang pawn shop din dito kasi nag-sale po ulit ang mga pawn shop na malapit sa akin. So, medyo natagalan tayo bago bumili ulit kasi nag-ipon po ulit tayo. Hindi naman kasi instant ang pera. Ay, hala, oy. So, ayan. Ito po ay three grams. three grams. Nabili ko lamang po ito ng seven thousand five hundred. Ito po ay eighteen karat. Yes, eighteen karat po ito mga ma'am sir. Sa halagang seven thousand five hundred ang bili ko po nito. Way back two thousand eighteen, nagkakahalaga lamang po ang eighteen karat noong two thousand eighteen ng two thousand five hundred. Yes. Tama po kayo mga ma'am sir. So, ito po ang kanyang resibo mga ma'am sir.
Nabili ko sa, sa pawn shop dahil po nag-sale at nagkaroon po tayo ng ipon ulit. Kaya nakabili po tayo ng isang hikaw, bilog na hikaw. At syempre, investment na naman po ito mga ma'am sir. Ito po ay three grams, eighteen karat gold sa halagang seven thousand five hundred. Kasi way back two thousand eighteen, nagkakahalaga lamang po ang eighteen karat ng two thousand five hundred. Yes, two thousand five hundred lamang po ang eighteen karat noong two thousand eighteen. Tama po kayo mga ma'am sir. Sobrang mura po noon. Hindi tulad ngayon, ang mahal-mahal na po. Umaabot na po ng three thousand three hundred to three thousand four hundred per grams ang eighteen karat na mga gold. Yes, tama po kayo. Hindi po bumababa ang value ng gold. Kaya ulit, inuulit ko, ini-encourage ko po kayo na bumili po at mag-invest po ng mga gold para po sa inyong investment. Hindi ko naman ini-encourage ang ating mga ma'am sir na mag, mag-savings sa bangko. Pero ang pinaka the best po para sa akin, sa sariling opinion ko lang po, ay ang mag-invest po ng mga alahas. Yes, kasi two thousand eighteen, nagkakahalaga lamang po ito ng two thousand five hundred per gram. So ngayon, two thousand twenty-four na, nagkakahalaga na po ang eighteen karat na gold ng three thousand three hundred to three thousand four hundred per grams. Diba? Ay, uy, sunod ko naman na flex, mga ma'am sir. Inuulit ko, hindi po ito pagyayabang. Hindi po ito pagyayabang mga ma'am sir. Ito lamang po ay pang-content ko lamang po sa aking channel. Yes, tama po kayo. So, ito na po ang ating pangatlo. Ito na po ang ating pangatlong nabiling alahas noong two thousand nineteen. O, diba? After a year na naman po ulit bago ako bumili ng alahas. Siyempre, kailangan ko na naman ulit mag-ipon. So, ito po ay chain necklace na may eighteen inches ang haba. eighteen inches ang haba. Yes, tama po kayo. Na may cross pendant. Yes, cross pendant. Ito po ay eighteen karat Saudi gold. Yes, tama po kayo. eighteen karat Saudi gold. Nabili ko po ito noong two thousand nineteen. Yes. Yes, noong two thousand nineteen, umaabot pa po ng two thousand five hundred per grams ang eighteen karat Saudi gold. Tapos, Pansinin niyo po ngayon, sa mga araw na ito, sa mga oras na ito, umaabot na po siya ng three thousand three hundred to three thousand four hundred per grams. Yes. two thousand eight, nineteen ko po ito nabili. Sorry. two thousand nineteen ko po ito nabili. Ito po ay hindi pagyayabang sa mga nabibili kong mga investment. Ito po ay ipon ko sa aking sarili. At the same time, ito po ay aking investment. Yes, tama po kayo mga ma'am sir. Ayan. Ito po ang lagi kong sinusuot. Alam niyo kung bakit? Mas gusto ko yung mga eighteen karat mga ma'am sir kasi po hindi po siya mabilis maputol. Kasi content lamang po nito ng gold is eighteen karat. Hindi tulad ng mga twenty-four, hindi tulad ng twenty-two na mabilis siyang maputol kasi halos puro gold na po yan. Yes. Pero ito ay may value naman din po. Yes, may value din po ito mga ma'am sir. Kaya inihikayat ko po ulit kayo na bumili na po at mag-invest na po ng gold. Ito po yung resibo noong pagkabili ko po nito sa isang pawn shop po dito po ulit sa Pasig. Yes, tama po kayo. Isang pawn shop dito po sa Pasig, nag-auction sale po ulit sila dahil nakaipon ulit tayo ng pera. Kaya napabili po tayo ng isang investment na chain na may eighteen inches at saka may cross na pendant. Tama po kayo. Ito po ay thirteen point seven grams. thirteen point seven grams mga ma'am sir. Ito po ay eighteen karat. Ito po ay yellow gold field. Yes, tama po kayo. Yellow gold field. Yellow gold field or yellow gold finish. Sa auction sale ko lamang po ito nabili kaya hinihikayat ko po kayo mga ma'am sir na mag-invest at mag-ipon para po sa inyong future. Kasi hindi po kayo lugi. Kasi kung bibilhin po ito ngayon mga ma'am sir, ito po ay magkakahalaga na po ng forty-two thousand. forty-two thousand. Kasi nung nabili ko lamang po ito nung two thousand nineteen is thirty-two thousand with thirteen point seven grams, eighteen karat Saudi gold. Ito ang lagi kong ginagamit kasi alam nyo kung bakit. Lagi ko siyang ginagamit, eighteen karat, hindi siya mabilis maputol. Pwede siyang pang araw-araw na gagamitin. Yes, tama po kayo. Kaya ang video na ito ay hindi pagyayabang. Inuulit ko, ang video na ito ay hindi pagyayabang. Ginawa ko lamang po ito para sa aking content at inihikayat ko po kayo na mag-invest din para sa inyong future. Tama o mali? Ano ba?